Crispy sa labas, juicy sa loob. Ito na yata ang pinakamasarap na pusit Malabon na natikman ko. Hindi dry, hindi malata, sakto lang. At huwag ka, punong-puno ng toppings. Swak na swak sa cravings. At itong toasted siopao, grabe, siksik sa palaman. Ang lambot ng tinapay, isang kagat pa lang, lasa mo na ang sarap ng filling. Available ito in three flavors, tuna melt with cheese at classic original. At itong halo-halo, hindi tinipid sa sahog. Sakto ang tamis na kahit malamig ang panahon, hahanap-hanapin mo ang sarap. Dito yan sa bagong bukas na Dada's Panciteria at Halo-Halo. Sikat sa Metro, ngayon nasa South na. Dito sila matatagpuan sa Motoline Station, Tolentino Road, Barangay Kumintang Ibaba, Batangas City. Kaya kung taga rito ka, ang swerte mo. Hindi na nga nakakapagtaka kung bakit trending ang Dadas. Paano ba naman, lahat ng nasa menu nila ay masarap talaga. Yung lumpiang Shanghai nila, crispy sa labas, juicy sa loob. Kahit walang dipping sauce, panalo pa rin ang lasa. Itong Pinoy spaghetti, sobrang cheesy at creamy. Yung tipong bawat subo, ramdam mo yung linamnam. Walang tapon sa sarap. At ang chicken and shrimp sotanghon guisado, panalo sa lasa at sahog. Meron ding leche flan na sobrang creamy at thick ng texture. One of the best leche flan na natikman ko. Hindi ka mauumay kasi sakto lang ang tamis. Kung may handaan kayo, meron din silang bilao orders. Perfect para sa less hassle celebration ng special occasion nyo. Iba talaga pag Dadas. Masarap na, abot kaya pa. Kung gusto mo ring matikman lahat to, punta na sa Dadas. Open sila mula 9 a.m. hanggang 9 p.m. Pwede ang dine-in at drive-thru. Pwede din tumawag sa kanilang hotline number para sa pick-up at delivery. Yun lang for today's mini vlog. Hanggang sa muling food exploration natin, Beshi. Bye!